Sabi ko, uwi na po kami kasi nag-iiyak na po yung bata.
Mm-mm.
Sabi niya, sige, bili ka munang gatas. Nung palabas na po ako, sabi ko, wala na ho siya. Po, umalis na, opo.
Kasama ang bata.
Ta,
Sa simula nun, hindi mo na alam kung nasaan na sila.
hindi po.
Kaya ako po nagawa yun, sir, kasi na may lalaki siya. At yun pong lalaking yun, yun po ang pinapakilala nilang ama dun sa anak ko.
Alam mo rin ba na pwede kang makasuhan ng parental kidnapping?
Oo, alam ko yun.
Maasistehan po namin kayo sa D S W D para magkaroon po ng magandang agreement para po doon sa bata. Attorney, pagtapos po ng programa, gaya nga ng nasabi ko doon, ano, um, nakipag-coordinate tayo sa M S W D at uh, ng Pangasinan at goon, ganoon din po sa barangay at nagkaroon po sila ng uh, pagkaharap. At nagkaroon po ng, uh, ayan po, nasa screen po ninyo, nagkaroon po ng settlement.
Ah, yan. Mm-mm.
Uh, ayun, kasama niya na ang bata.
Ah, talaga. Ang cute naman ng bata na yan.
So ayun nga po, uh, attorney, agad-agad naman din po na sabi nga po natin dito sa show, kung kaya naman po na mag-usap ng maayos, pag-uusapin natin na maayos.
Nagahang, nagahang. Mm-mm.
Kaya nagkaroon po sila ng magandang pag-uusap sa barangay at nakuha po yung bata.
Yan. Mm-mm.
At nagkaroon naman po ng uh, magandang uh, agreement para sa visitation, sa custody.
Mm-mm. Bilang abogado na matagal na sa practice, nakita ko po ang pagkakaiba ng isang suliranin na nadadala dito sa programa natin as against yung traditional na dadalhin sa law office, makikipag-usap, dadaan sa mga proseso. Eh, napapadali po talaga ang mga solusyon sa mga problemang nadadala dito sa amin, lalo na po yung mga katulad nitong mga custody ng mga bata.
Mm-hmm.
Ah, yan po ang tinatawag ko. For me, meron po akong kinoin na term na Tulfo effect. Ano po yung Tulfo effect? Yun po yung nagiging kontribusyon ng programa sa isang problema o suliranin na nailalapit sa atin.
Opo.
Yun yung nagiging positive effect nung, nung pag-participate natin sa isang problema. Dito, ano ang naging Tulfo effect dito? Ang naging Tulfo effect dito is nagkasundo na lang sila mag-asawa na ibalik na lang nung husband, nung lalaki, yung bata sa nanay. Kasi natatandaan ko, yung lalaki na yun nagmamatigas pa nung una eh, di ba?
Yes po. Kasi may lalaki nga daw po.
Oo, oo. Siguro dahil sa paliwanag na naibigay natin at nakita niya talagang seryoso ang programa pag tumutulong sa isang tao, eh talagang voluntaryo niya na lang binalik.
Opo.
Kasi you could just imagine kung magfa-file ka pa ng parental kidnapping case, no? Magtra-trial pa yan, dadaan pa sa piskalya, dadaan pa sa korte, kung minsan naabutin ng taon.
Mm-hmm.
So dito po, hindi ko naman po sinasabing ibaliwala na natin mga proseso. Nagkaka-, nagkakataon lang po siguro talagang malaki na itutulong ng programa sa maganyang suliranin. Ang problema lang talaga, eh, limited din po yung oras namin dito ma-entertain lahat ng problemang naidudulog sa amin.
Yes. And kahit naman po hindi ma-ere yung, uh, yung kaso nila, attorney, malaking tulong din po yung ibinibigay ng programa na referral letter.
Yes, oo. Oo.
So ito, attorney, ah, kamustahin natin si Ma'am Mariel Amparo. Hi, Ma'am Mariel!
Hello po.
Ayun. Kamusta, ma'am? Ano po ang uh, naging pag-uusap niyo po ni Mister Daniel after pong uh, gumawi sa aming tanggapan, ma'am?
Ayun po, napag-usapan po yung sa sustento po, tapos po sa paghihiram po ng bata po sa akin po.
So ano, congratulations Mariel ha.
Opo, maraming maraming salamat po, sir.
Nako, huwag ka magpasalamat sa amin. Kami na may ginagawa lang naman namin kung anong dapat namin itulong sa inyo. At ang nakakatuwa dito is nagkaroon ng peaceful na, kasun na settlement kayo mag-asawa. At ayan, kahit papano, uh, malinaw na yung usapan nyo.
Opo.
Hindi na yung katulad doon dating parang ano ba nangyari na, okay na siya, tanggap niya nang hindi na talaga kayo magkakabalikan.
Opo, okay na naman po.
Ah, o sige, sige, sige. Hindi naman kayo kasal, ano?
Hindi naman po.
Ah, o sige. O good luck ha, good luck Mari- At least alam mo na sa pinagdaanan mong yan, sana natuto ka na rin ha.
Opo.
At alam mo na pagdating ng araw ha.
Opo.
Okay.
Opo, maraming maraming salamat po, sir, sa inyo po lahat.
O sige, alagaan mo mabuti anak mo.
Kay Sir Raffy po, thank you po ng marami dahil natulungan po ako para makuha po yung aking anak.
O Mariel, kung ano, o para matulungan nga rin ka na rin naming lubusan, hanapin mo yung page mo at gagawin kitang reseller ng product natin na kahit wala kang puhunan ha.
Maraming maraming salamat po.
Para may negosyo ka.
Wow.
Di ba?
Sige po, salamat po.
Okay ba sa'yo yon? Ah, sige, hanapin mo yung Facebook page ko, Freddy Villamor, at uh, doon ay nagtuturo kami ng negosyo o ng reseller, maging reseller ng walang puhunan, okay?
Opo.
Ah, sige.
Opo, sige po, maraming maraming salamat po, sir.
Thank you, Ma'am Mariel Amparo. At least nakasama niyo na po yung inyong anak. And uh, syempre, uh, magpasalamat na rin po tayo kay Ma'am Perlita Aquino, ang Social Welfare M S W D po ng Rosales, Pangasinan. And kay Mister Uh, Louis Carbonell ang barang- ng Barangay San Bartolome, Rosales, Pangasinan. Maraming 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 salamat po.